Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po'y muling nagagalak at makakapagbahagi muli ng salita ng Diyos. Napapansin niyo po ba sa sanlibutan na marami ng paghihirap, marami ng pagdurusa, at marami ng mga bagay na hindi kanais-nais na nangyayari sa ating sanlibutan? Nais ko po sanang ibahagi sa inyo ang salita ng Diyos na nagmumula sa Juan sampu't anim, versikulo tatlumpu't tatlo na sinasabing, ang mga bagay na ito ay sinabi ko sa inyo upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Sa sanlibutan ay mayroon kayong paghihirap. Lakasan ninyo ang inyong loob napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Amen po. Mismong sa salita ng Diyos na sinasabing ang Diyos ay napagtagumpayan niya ng sanlibutan. Siguro po marami sa atin ang nababagabag ang loob dahil sa mga nangyayari sa ating mundo, lalo na po sa paghihirap. Ang kahirapan po ay hindi dapat maging sanhi ng ating mga kahinaan. Dahil mismo ang Diyos po noon, nang iligtas niya tayo sa ating mga kasalanan, siya po ay naghirap. Naghirap po siya, siya po ay namatay, at di po nagtagal, siya ay nabuhay. Nang ibig pong sabihin na ang Diyos ay napagtagumpayan niya maging ang kamatayan para sa atin. Na tayo pong kanyang nilikha at, ni, at kawangis ng Diyos ay maaaring lahat ng bagay, at lahat ng mga paghihirap dito sa mundong ito ay kaya nating mapagtagumpayan. Kailangan lang po nating panghawakan ang mga salita ng Diyos. Dahil ang salita po ng Diyos, kapag pinanghawakan mo ang bawat salita ng Diyos, sigurado pong dun ka makakahugot ng iyong kalakasan. Hindi ka po manghihina. Lahat po ng mga pangako at salita ng Diyos ay patotoo na kayang-kaya nating malampasan ang sanlibutan. Kailangan lang po natin na yung pananalig natin at pananampalataya sa Diyos ay lalo nating patatagin. Sa pagpapatatag po ng ating mga pananampalataya, doon po tayo makakakapit na kaya nating pagtagumpayan ang anumang paghihirap na dinaranas natin sa sanlibutan. Lahat po ng nangyayari sa sanlibutan ay hindi po forever. Lahat po ng nangyayari sa sanlibutan ay kaya nating lampasan. Dahil darating po ang araw na lahat tayo ay haharap sa ating Panginoon at doon po natin matatagpuan ang kapayapaan. Kaya habang nandito po tayo sa lupa, kailangan po natin gawin ang mga makadiyos na bagay upang sa gayon, sa pagharap natin sa Panginoon ay Yung buo po ang ating loob na napagtagumpayan natin ang sanlibutan tulad ng ating Panginoon. Kaya kapatid, kung ano man yung mga paghihirap na dinaranas mo ngayon sa sanlibutan, o nanghihina ka man, kumapit ka lang sa ating Panginoon. At kung may pagkakataon ka, huwag mo hayaan na lumayo sa ating Panginoon. Lumapit ka lamang. Hindi mo man nakikita ang Panginoon, palagi siyang nakatingin sa iyo, kapatid. Lakasan mo lamang ang iyong loob sa lahat ng bagay. Magdasal po tayo. Makapangyarihan at walang hanggang Diyos, naririto po kami muli, Panginoon, nagpapasalamat. Anuman pong paghihirap o pagdurusa ang aming daranasan sa sanlibutan, Panginoon, alam po namin kaya namin pagtagumpayan ito, Panginoon, dahil ikaw mismo ang nagsabing napagtagumpayan mo na ang sanlibutan at makakasumpong kami ng kapayapaan sa iyong kanlungan. We ask this through Christ our Lord Jesus. Amen.